Itong susunod na kwento tungkol sa kakaibang kagitingan ng mandirigmang Gurkha sa panglimang season at pang-15 episode ng kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano ay si Agansing Rai. Noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan, kinasisindakan noon ang puwersa ng Imperyong Hapon. Bantog sila sa pagiging mabalasik at nakakakilabot ang kanilang kalupitan. Subalit, sa kabila ng kanilang karahasan at katapangan, kinasisindakan ng mga Hapon ang mga mandirigmang Gurkha. Sa publikasyon ng pahayagang London Gazette noong IKATLO ng Oktubre 1944, nailahad ang pagpapagawad ng Krus ni Victoria o Victoria Cross (VC) sa sundalong si Agansing Rai. Kasama sa artikulo ang salaysay ng kaganapan na naging dahilan kung bakit siya pinarangalan. Ito ang nakalahad. Ikinalulugod ng hari na patibayin ang kanyang pagsang-ayon sa parangal na Krus ni Victoria na maibigay kay bilang 63219 Rifleman o tagabaril na si Agansing Rai ng ikalimang riple ng Gurkha na nanilbihan sa Hari, Puwersang Unahan o 5th Royal Gurkha Rifles Frontier Force ng militar ng India. Linagdaan noong ika-5 ng Oktubre, 1944, Opisina ng Digmaan o War Office. Ito ang salaysay tungkol sa pangyayari. Sa mga huling araw ng Hunyo, 1944, 1944, ang ika-17 dibisyon ng militar ng India o 17th Indian Division ay kasalukuyan pa noong nakikipaglaban sa Bishenpur ng timog-kanlurang bahagi ng siyudad na Imphal. Ang siyudad ng Imphal ay siyang pangunahing siyudad ng estadong Manipur na bahagi ng India. Ang mahalagang daanan para sa mga supply at iba-iba pang mga kakailanganin ay parang landasin lamang na naipit sa mga bundok na kinalikawan niya papuntang Silchar na distrito ng estado ng Assam ng India. Matindi pa rin ang bakbakan sa mga kabundukang ito. Naipabalikat ngayon sa mga mandirigmang nasa grupo ng Panglimang Gurkha o 5th Gurkhas ang paghadlang at pampahinto sa mga masigasig na panlulusob ng mga Hapon sa lugar ng Imphal. Kapag mapagwawagi ang agawin ng mga kaaway ang Imphal, magiging madali na lamang na makalusot ang mga ito papuntang India. Hawak noon ng mga Gurkha ang daang Bishenpur-Silchar na siyang lugar na naganap na malaking digmaan.
Noong ika-24 at 25 ng Hunyo 1944 sa Burma, pagkalipas ng mabangis na labanan na bihag ng mga kaaway na Hapon na noon ay may malalaking pwersa ang dalawang posisyon na tinawag na Water Piquet at Mortar Bluff. Natutunghayan ng Water Piquet ang Mortar Bluff na humigit kumulang sa 200 yarda lamang ang kalayo mula doon. Nagsusuportahan sa bawat isa ang dalawang posisyong ito kaya kinailangang pareho silang mabawi. Sa kanlurang gilid ng posisyong ito ay masukal na kagubatan. Subalit sa kabilang gilid nila ay patag na tuyot at paakyat papunta sa dalisdis. Ang huling 800 yarda ay maliwanag na kitang-kita ito ng mga kaaway. Bago ng kanilang kinarorooang posisyon ay burol na harang kung kaya nag-iisa lamang ang kanilang maaring daanang entrada. Ang lugar ay lantad sa mata ng mga kaaway at labis na mapanganib para sa sinumang tatawid doon papunta sa target nilang posisyon. Anumang galaw o panlulusob ay kitang-kita at sinumang aakyat sa 80 yardang madulas na dalisdis ay mapapaglaro ang pagbabarilin lamang ng mga kaaway bago pa man ito makarating sa ibabaw. Sa lugar na ito naganap ang pangyayari na siyang naging dahilan na iginawad ang pinakamataas na parangal sa digmaan kay Agansing Rai. Pagkatapos ng unang paggamit ng sandatang artillery, lumusob ang kumpanya ni Rai gaya ng utos ng nakakataas sa kanila. Subalit, noong nakarating sila sa ibabaw ng burol na humigit kumulang sa 80 metro ang kalayo sa sadya nilang posisyon, sila ay naipit ng napakalakas at sunod-sunod na pamamaril at pagpapaputok ng mga kaaway. Nanggaling ang mga iyon sa posisyon sa Mortar Bluff na kinaalinsabayan ng puntos 37 na milimetrong baril na galing sa kagubatan. Dahil dito, nagdusa ng matindi ang kumpanya ni Rai at marami sa mga sundalo ang namatay. Naisip ni Naik Agansing Rai na mas masama kung aantalain nila ang kanilang paglusob. Pinamunuan niya ngayon ang kanyang mga kasama sa sulok na pinagkublian nila at sila'y lumusob. Habang walang humpay ang kanyang pagputok sa kanyang dalang baril, tumakbo silang sumabak sa mga balang nagliliparan sa harapan nila.
Lumakas ang loob ng mga kasama ni Rai sa nakita nilang katapangan nito at sila ay sa isang kisap mata tumakbong sumunod kay Rai na tumawid sa pagitan na distansya ng kanilang sadyang burol. Narating ni Rai ang posisyon na pinanggalingan ng mga paputok ng baril at binaril niya ang apat na mga kaaway na nagtatago doon. Habang isinisiguro nilang mabawi ang mortar bluff, nagsunod-sunod na naman din ang mga pamamaril na galing sa mga kaaway na nakakubli sa gubat at sa posisyon nila na water piquet at galing ito sa mga baril na 37 mm. Sumugod si Agansing doon sa pinanggalingan ng paputok at matapang ding sumunod sa kanya ang kanyang mga kasama. Subalit, sa laon ng mga bakbakan na sinagupa nila, unti-unting kumaunti ang mga sundalo sa grupo ni Rai noong makarating sila sa gitna. Masyado noong marami at walang hinto ang mga nagpuputukang mga sandata laban sa kanila hanggang sa tatlo na lamang si Rai na natitira. Gayunpaman, walang pag-atubili ang mga galaw ni Rai na sumubo sa panganib upang maisakatuparan ang inutos sa kanilang tungkulin. Dumating sila sa unang barikada na pinagtaguan ng mga kaaway at pinatay ni Rai ang tatlo sa limang mga kaaway na naroon. Pinatay ng kanyang dalawang kasama ang dalawang natira. Pagkatapos, bumalik sila sa Mortar Bluff. Tamang-tama din noon ang paghahanda ng platoon na magsagawa ng pinal na panlusob nila sa posisyon ng mga kaaway sa Water Piquet. Sa kanilang pag-abanse, sinalubong sila ng maraming mga paputok mula sa nagdagsa ang mga sandata ng mga kaaway. Umulan ng granada na pinaghahagis ng mga kaaway at ang mga pagputok ay naging sanhi ng pagkakabagsak at pagkakapaslang ng marami na mga sundalo sa platon ni Rai. Subalit kagaya rin noong kanyang inagaw ang unang posisyon, nanatili ang kawalang takot ni Rai at nanatiling matindi ang kanyang pagnanais na lumaban. Habang nagpapaputok ang kanyang mga kasama ng kanilang mga sandata na Bren para mabigyan nila ang pagkakataon si Rai na tumakbo patungo sa sadya nilang posisyon, sumugod ng nag-iisa si Rai sa posisyon ng kaaway. Pagdating na pagdating niya sa pwesto ng kaaway, naghagis ang kanyang kaliwang kamay ng granada na kaalinsabay ng kanyang kanang kamay na sunod-sunod na nagpapaputok sa hawak na masinggang Thompson. Saglit lamang at napabagsak niya ang apat na kaaway sa bunker na iyon. Sa nakita ng mga kaaway na kawalang takot at kabagsik ni Rai, umatras ang mga kaaway na natitira at tumakas.
Matagumpay na nabawi ng kumpanyang iyon ni Rai ang kanilang sadyang posisyon. Nabawi din nila muli ang posisyon sa Water Piquet. Iyong marangal na pagpapakita ni Naik Agansing Rai ng inisyatibo na bubukod tanging katapangan at kadakilaang namuno ay nagpalakas loob sa kanyang mga kasama sa kumpanya. Bagaman marami ang namatay sa kanila, ang kagitingan sa kanilang pagkakasaganap ng mga tungkulin na iniutos sa kanila sa misyon ay hindi mapagdududaan. Ipinanganak si Agansing Rai noong ika-24 ng Abril 1920, 1920 sa pook ng Amsara sa distrito ng Okhaldhunga sa silangang bahagi ng Nepal. Sumapi siya sa puwersang militar ng India noong 1941, 1941. Nagawaran siya ng Krus ng Victoria o Victoria Cross VC noong ika-23 ng Enero 1945. Iniabot sa kanya ito ni Field Marshal Lord Wavell sa Peshawar, India. Noong natapos ang digmaan, nanilbihan itong tagagabay at magtuturo o instruktor ng rehimente. Noong natamo ng India ang kanyang kasarilan at kalayaan mula sa Britanya, nanatili ito sa rehimente militar ng India at nanilbihan siya sa mga operasyon ng Samahan ng Mga Nagkakaisang Bansa o United Nations sa Congo at sa Afrika. Siya ay nagretiro noong 1971, 1971 bilang honoraryong kapitan o honorary captain at gumanap siyang kapitan na boluntaryo. Iginagalang noon si Rai bilang isang marangal na sundalo at tao at may dakilang katalinuhan. Libo-libo ang mga dumulog na nakilibing at nag-alay ng papuri at paggalang sa kanya. Namatay siyang dakilang sundalo noong ika-27 ng Mayo, 20 siglo sa Dharan. Nagkaedad siya noon ng 80.